Merdeka Square mga idol, oh. Ang ganda. Sobra. O mga lods ha, kayo na lang magbasa. Ano na lang po, screenshot mga idol. Yun oh. Ganda mga idol. Sa gabi raw mga idol, maganda rito eh. Grabe no. Boom. O yung mga bata oh. Grabe. Ganda rito mga idol oh.
Они не могли, наверное, мимо пройти этого, и здесь. И вот уже установили. Сюда воткнули, да? Да, да.
Very nice place mga idol. Sobrang ganda. Beautiful Malaysia mga idol. Ayan oh. Grabe. Tara mga idol, tawid tayo sa kabila. Para makita niyo yung kabila mga idol. Dataran Merdeka.
来嘛来嘛，这个这个楼还不错的。
就是啊，
到处法院有点
在哪里？
<laughs> Ganda mga idol, di ba? Napakagandang lugar mga idol, oh. Wow. Yun, oh. Ganda rito mga idol. Ganda ng lugar. Sobrang ganda. Yan mga idol ha, kita nyo ha. The Sultan Abdul Samad. Ganda oh. Ibang klase ito mga idol. Sultan Abdul Samad. Ah, so yun mga idol, no? Ah, the beautiful Malaysia mga idol, no? Napakaganda ng lugar nila <laughs> mga idol. Talagang daming tao, ang daming mga turistang nakapayong. <laughs> Kasi medyo mainit na mga idol eh. Ano na ngayon eh? Ah, eleven twenty na ng umaga. Alright, scan nyo na lang yan mga idol. Ayan oh. Sultan Abdul Samad Building and Independence. Alright. Isang dahan-dahan na ikot lang mga idol para sa inyo lahat. Alright.
Ayun, so okay na mga idol ha. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. I love you.